Good morning, mga kadekalb. Ayan ang mga manok ko. Tapos na ako magpakain, guys. Naka ano na ako. Kapalit na ako. Pupunta na ako sa opisina. Tapos na sila kumain. Papakita ko lang sila. O, nag-exercise na sila. <laughs> Ganyan ang mga manok ko. Walang, walang ginagawa. Lalapit na yan. Akala nila meron pang pagkain. Yung iba may natira pa, oh. Mangongolekta na lang ng itlog mamaya, mayang hapon. Silipin ko lang yung mga sisiw, guys. Ito yung naiwan sa 25 na new hatch. Yan, wawalo na lang sila. Magto 2 weeks na, guys. Yan, update lang. Ayan, tinatapon nila yung pagkain nila. Oh. Pasaway din ng mga manok to. Yan guys, wala pang vaccine yan. Kasi hindi ko na sila binaksinan kasi konti lang naman sila. Wawalo sila. Makukuha naman yan sa painom. Vitamins na lang. Hindi na mapasok ng daga yan, guys. Pinalitan ko yung bahay kasi pinapasok ng daga. Ito yung dati, oh. Oh, yan. Yan, oh. Yung butas. Binubutasan niya kasi yung plastic na green. Nilagyan ko ng ganito. May pinasukan pa rin siya. Kaya gumawa na ako ng bago. Ito, hindi na siya makapasok ngayon. Ayan. Sayang yung mga manok ko. Na balik 17 ang kinain niya, guys. Nahuli rin yung daga, pero tapos na, nakain na niya. Yan yung mga bahay niya, oh. Yan, oh, may butas dyan. Ito to. Yan, sa ilalim ng tiles. Diyan sa namamahay noon. Pero patay na. Pero mamaya, may mga titira na naman dyan siguro. Babalik sila, kaya ito na. Kahit mabuhay sila, ay kahit may darating na bagong daga, at least hindi na sila makapasok dyan. Okay. See you again, guys. Salamat sa pagsuporta. Salamat din pala sa pag-share, Sir Romel Boko, sa mga YouTube videos ko. Salamat po, boss.